Of uh, the Office of the Vice President. And, um, well, so far, dahan-dahan naman na bumabalik yung mga tao uh, sa trabaho, except for uh, Usec Lopez, kasi sh- meron siyang parang three weeks na sinabi ng doktor na kailangan niya, meron ata siyang uh, P T S D, parang post-traumatic stress na, na disorder.
Mm. Mm. Mm.
So, um, hanggang ngayon, hindi siya makakabalik ng trabaho. But even then, nag-file na siya ng indefinite leave sa Office of the Vice President.
Mm.
But um, I'm sure it will be a relief uh, to them because every week sila noon nag-express sa akin na bakit ganito yung buhay namin, bakit ganito yung uh, ginagawa sa amin, bakit ganito yung uh, pakiramdam namin, para kaming mga um, mga fugitives, para kaming mga convicts.
Mm. Mm. Mm.
So ngayon, um, meron silang somewhat peace of mind.
Mm. Ma'am, si Ma'am Gina Acosta, kamusta na po? Makakabalik na po ba siya sa trabaho, ma'am?
Si Ma'am Gina Acosta, nakatira siya sa kanyang kaibigan.
Mm.
Uh, ayaw niyang umuwi uh, sa kanyang inuupahan na uh, condominium unit kasi meron din siya parang takot na baka bigla siyang uh, hablutin o hilain sa gabi, yung mga ganun na mga fears.
Mm. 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 Mm.
But uh, nakita, nagkita na kami uh, sa office and then sabi niya kung pwede daw na dahan-dahan siyang bumalik kasi hmm, gusto niya daw makita ng mga kasamahan niya sa Office of the Vice President na okay lang siya.
Mm. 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 Okay. Ma'am, ah, may dalawang impeachment cases na ipinasa sa Congress, ma'am, against you po. Ah, what's your comment, ma'am?
Yes. Um, well, I welcome that finally na-file na yung impeachment case na sinasabi nilang i-file nila since last year pa.
Mm. Mm.
So, okay din yung impeachment case dahil ako lang yung ang tinitira doon. Ako lang ang uh, iniimbestigahan nun.
Mm.
Ako lang ang inaatake uh, ng impeachment case. Hindi nakasali yung mga kasamahan ko sa Office of the Vice President and yung mga dati kong kasama sa Department of Education. So, at least kung meron tayong impeachment case, um, ma masagot na ng final uh, kung ano yung mga inaakusa nila sa akin.
Mm. Mm. Ma'am, yung subpoena ng N B I, ah, pupunta po ba kayo on December eleven, ma'am, to attend nung papatawag na sa inyo, ma'am?
Pagkakaintindi ko sa explanation ng mga abogado ko sa investigation ng N B I ay pwede namang hindi pumunta.
Mm. Mm.
Yun ang uh, explanation nila dahil pwede naman mag-submit na lang daw ng uh, sulat or affidavit, depende sa akin decision or position paper.
Mm.
Um, so, Um, hindi din ako uh, makapunta kasi, well, unang-una na yan. Tapos pangalawa, meron kaming Thanksgiving na mga activities uh, sa December eleven.
Hmm.
And uh, pangatlo, after ng Thanksgiving activities namin, ay pauwi din ako dito sa Davao City para maglibing ng uncle.
Hmm. Mm. Mm. Ma'am, ah, may sinagawang V P Sara ride ng weekend, ma'am, in Davao and Cebu and other areas, ma'am, sa buong bansa. Ah, ano yung masasabi na sa suporta ng mga tao sa inyo at sa O V P, ma'am?
Oo, nagpapasalamat ako uh, sa suporta, sa patuloy, nagpapasalamat ako sa patuloy na suporta ng uh, ating mga kababayan sa akin, sa mga kasamahan ko sa Office of the Vice President and sa opisina ng uh, pangalawang Pangulo ng ating bansa. Uh, malaki yung nagpapalakas ng uh, loob namin at malaki yung tulong ng suporta nila sa nararamdaman namin na pagmamahal mula sa ating mga kababayan. At um, nag humingi ako ng pasensya sa stress, lalo na sa mga senior citizens. Marami akong uh, nakakasalamuha or na nakikita sa daan na nagsasabi sa akin na nasistress kami sa ginagawa sa iyo. Uh, humihingi ako ng pasensya sa kanila na hindi ko rin naman gusto na umabot ng uh, ganito. Pero meron talagang panahon sa uh, buhay ng isang uh, politiko na merong mga pinagdadaanan.
Mm.
Kaya humihingi ako ng pasensya, lalong-lalo na sa mga senior citizens, sa stress that I caused them.
Mm. Mm, Ma'am, one last. Nagpahayag yung I N C, ma'am, na magrarally, magsiset sila ng rally to support yung uh, initial na statement ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi dapat na i-pursue ang impeachment against po sa inyo, ma'am. Uh, anong masasabi niyo sa pahayag ng I N C, ma'am?
Yes, oo, naiintindihan ko yon na gusto ng ng I N C ng kapayapaan sa ating bansa dahil alam nila kapag merong kapayapaan, susunod din yung kaunlaran ng ating bansa.
Mm.
Kaya naiintindihan ko yung pagsuporta nila sa opisina uh, ng ating Pangulo, sa opisina ng Lopez Express noon.